Wow, ayan sila.
Pinawisan na akat ako.
Oh. Oh, ayan, ayan. Ah, where's, where's ano?
Eto si Jael na.
Oh, Jael. Ay, si Jael, ayan.
Eto. Jael.
Oh, give mo, give mo.
Tawag namin Jaan, Jael.
Ah, Je, siya, give mo sa kanila. Oh, one sa basket. One basket.
Okay, you want your own basket?
Ah.
Si Apo, bigyan mo.
Oh.
Oh, give, give. Ano, no? Give mo sa kanila. Oh, give mo sa kanila.
Oh, dali. Give mo sa kanila.
Give!
Ni.
Oh, one basket.
Good job!
Oh,
Oh.
Good job!
ay, nahulog na ako.
Oh. Oh, si
Oh, next.
Thank you.
Sia. One basket.
Oh, give to ate. Give to ate.
One basket.
Thank you. Oh, how about this one?
One ate.
Give it to ate.
Oh, sino pa? Kulang pa?
Dalawa to. Kasi hati kami dito ni Tito.
Candy po.
Ayoko ito.
Candy?
Ayaw mo ng fish.
Oh, wait lang. Bigyan ko kayong candy. Wait lang. Oo. Oh, ilang candy? Ilang, ilang, ano, yung may biscuit, wala ng candy, ah. Oh, candy. Yung isang candy.
Halika na kayo yan, ka namin.
Yung walang biscuit, walang candy, ah.
Are you scared?
Okay.
Eh.
Oh, ma- lahat meron na?
Oh, may sampung piso ako dyan, oh.
Lahat meron na?
Apa.
Dito bet ba? Wala.
Thank you po.
Okay.
Bye-bye.
Ano sasabihin nyo?
Thank you, Kayo. Thank you, Thank you, Lola.
Oh. Oh, ano sasabihin? Ah, trip up, trip. Ano ba?
Trick or treat!
Happy Halloween.
Happy Halloween, guys! Happy Halloween!
Yan.
Bye-bye.
Okay. O, lahat meron na, ah.
Bye-bye, Lola!
O, sige. Bye-bye.
Bye, Kayin! Ito ka!
Okay.
Dahan-dahan lang!
Careful.
Punta ka na doon.
Mm. Mm, careful, mga bata.
Bye-bye, Lola!
Ay, Jojo, ikaw.
Oh, pwede
Ah, ang gwapo ng aswang ko, ah. <laughs>
naka-diaper lang.
Okay.
Ay, matakot.
Okay, bye-bye. <laughs>
Takot siya sa mga mukha ng tao. Oo, okay na.